Lalo namang nadama ang diwa ng EDSA nang muling isagawa kanina ang ilang tagpo ng tinaguriang Bloodless Revolution, kabilang na po dyan ang binansagang salubungan. Ilan ding mga lumahok mismo sa pagkilos noong nineteen eighty-six ang nakiisa sa malapiyestang pagdiriwang. Saksi si Marisol Abdurahman.
Buong maghapong buhay na buhay ang bahaging ito ng EDSA. Nakisaya pati mga higantes ng Angono Rizal at maging mascot ng yumaong mag-asawang Ninoy at Cory Aquino. Malapiyesta rin ang pakiramdam sa dami ng nakahilerang pagkain. Lalo na magkaroon ng boodle fight bandang tanghali, kung saan ganadong-ganadong nakisalo si Vice President Jejomar Binay. Hindi rin nawala mga veterano ng EDSA tulad ni Tata Montenegro. Suot niya ang parehong sombrero nang makunan siya ng Time Magazine sa isang protesta kontra kay Marcos noong nineteen eighty-four na isinuot niya muli sa EDSA noong nineteen eighty-six.
Pagkatapos nito siguro, ilalagay ko na sa sa kwadro para mapangalagaan. Maipakita man lang sa mga apo ko na yung lolo nila ay lumaban ng panahon ng uh, kagipitan.
Tulad noong nineteen eighty-six, may mga tangke rin sa EDSA ngayon kung saan ilan ang nagkukuha ng litrato tulad ng mga lolang ito. Si Arnold Manzano, ibinuwesa pa kung paano nila hinarang ang mga tangke na bubomba sana noon sa Campo Crame.
Talagang nakakatakot mamatay. Pero ando na eh, bahala na eh. Lalo na nung umiikot yung mga helicopter, nakatutok sa iyo yung mga Armalite.
Pero di lahat agad nakapagsaya. Ang grupong ito mula raw sa Baseco Tondo, dismayado ng harangin ng mga pulis habang naglalakad papuntang People Power Monument. Pinatuloy din naman sila kinalaunan.
Naiyak na ako eh, kasi nakakatakot.
Lalo pang naramdaman ang EDSA spirit nang isagawa ang salubungan na may kasama pang tangke. Kahit wala si dating Defense Minister Juan Ponce Enrile, isinabuhay ni Noy A F P Vice Chief of Staff Fidel Ramos ang pagsalubong nila sa mga sibilyan, tanda ng pagkalas nila sa kampo ni Marcos.
Yellow banners meet the Philippine flag.
Pagkatapos nito, dumiretso sila sa People Power Monument kung saan sinalubong sila mismo ni Pangulong Noynoy Aquino at isinagawa muli ang tanyag na victory jump ni Ramos.
Ang pagtitipon natin ngayon ay patunay na buhay ang pamanang ito sa bawat isa sa atin. Ito ang pambihirang pamana ng mga Pilipino sa mundo. Isang mapayapang rebolusyon. Palayain natin ang bayan natin mula sa kahirapan. Mga minamahal kong kababayan, ang mas maliwanag na bukas ay ginagawa na natin sa ngayon. Sama-sama natin ito isakatuparan.
Ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.